20 pesos per kilong bigas, mabibili na sa Kadiwa ng Pangulo Store sa Bicol. Maaari na makabili ng bigas sa halagang 20 pesos per kilo ang mga kababayan natin sa Bicol. Ito ay sa ilalim ng Kadiwa ng Pangulo Program na alinsunod sa plataporma ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na gawing mas abot kaya ang bigas para sa bawat pamilyang Pilipino. Paano nga ba naging posible ang 20 pesos per kilong bigas at sino-sino ang maaaring makinabang dito? Tara, alamin natin. Ibinenta ang murang bigas sa mga residente sa Bicol sa pamamagitan ng paglulunsad ng National Irrigation Administration o NIA ng Kadiwa ng Pangulo Program sa Ligao City, Albay. Kabilang sa mga maaaring makabili ng 20 pesos per kilong bigas ang mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps, senior citizens at persons with disabilities o PWDs. Mura rin namang mabibili ng regular customers ang bigas sa Kadiwa Store sa presyong 35 pesos per kilo. Sa isang pahayag, ibinahagi ng NIA ang kanilang suporta sa inisyatiba ng pamahalaan na tulungan ang Irrigators Associations na direktang ibenta ang kanilang mga produkto sa mga consumer at gawing mas accessible at abot kaya ang pagkain para sa mas nangangailangan. Pagbibigay din ng NIA, mananatili itong nakatuon sa pagpapataas ng produksyon ng bigas na tugma sa hangarin ni Pangulong Marcos sa kanyang itinatag na Bagong Pilipinas. Ikaw, anong masasabi mo sa pagbebenta ng 20 pesos per kilong bigas sa Bicol?
DWIZ Research Report. Report.